Yo, what's up mga kasir to this video guys. Andito ngayon kami ni Mama sa sentro ng Naga. So three P M na ng hapon. Kung mapapansin nyo guys, napakaraming tao at napaka-busy talaga ng sentro ng Naga guys. So ayun, maraming nagbebenta ng mga ulam. So napadaan kami ni Mama sa isang alley na nagbebenta ng badi, or kung tawagin sa Tagalog guys ay daing guys. So yung daing na yan, hindi pa yan nabilad guys. So bumili kami ng one hundred pesos. So tig fifty kami ni Mama. So tig kalahati kami niyan. So hindi talaga yung purpose namin kaya kami pumunta ng Naga guys. Kasi nagpasama si Mama na bibili kami ng dual, dual burner yan guys yun. Kasi nasira yung kanyang uh, lutuan guys. So sinamahan ko si Mama. So pumili kami ng brand, yung magandang brand ng dual burner guys. Yung para sa gas stove guys. So ayan guys, ayan na nga, pinapak na at nakapili na kami. So bago yun, so ayan na nga guys, nakabili na kami ni Mama. So tuwang-tuwa si Mama. So bonding namin ni Mama yan. So hanggat maaari, hanggat kaya ko, may oras ako, sinasamahan ko talaga si Mama. So ayan guys, yung aming napili na uh, burner guys. So one thousand three hundred seventy pesos guys. So ayan yung brand na napili namin. So para sa akin medyo okay na rin yan. So kasi four thousand lang naman yung budget ni Mama para dyan. So sinamahan ko siya. So pumunta kami sa isang um, bilihan ng mga appliances guys. So yan, marami pa rin kaming nakitang mga brand at uh, pinagpilian yan guys. So nakapili kami, siyempre yung unang napili namin yung, ayan na nga yung brand guys. So ayan nga, napakaraming pagpipilian at kung ano man yan. So napili namin is okay na rin. So sakto sa presyo. So ayan nga si ate guys, yan, namili kami ng ano, uh, yung para naman sa uh, pagkukonektahan nung tangke at nung hose para dun sa uh, burner guys. So ayan guys, napansin ko nga medyo sira yan kasi yung meter niya nakapasok dun sa ano, dun sa pin. So hindi yan gagalaw kaya pinapalitan ko siya. Kasi medyo uh, mali yan. So hindi yan gagana talaga kasi yung pin niya oh, hindi talaga. Pag uh, pumasok na yung gas niya, hindi yan papasok mismo. Hindi maggagalaw yung meter niya, no. Ayan oh, guys, oh, ayan oh, mapapansin niyo guys. Kaya pinapalitan natin siya. Buti lang na nakita ko. Kung hindi eh, ayan oh, hindi talaga papalo yung meter niyan guys eh. Kasi ayan oh, pumasok dun sa ano. Kaya pinapapalitan ko kay ate guys. So ayan guys. So yun, tuwang-tuwa si ate kasi vlog daw yan, vlog. <laughs> So ayan si mama. <laughs> So ayan, tuwang-tuwa siya. So ayan na nga, nakapili na kami. At sabi daw ni ate, mo model niya daw. Ayun yun, no, customer daw si ate. O, ewan ko ba, <laughs> ba't siya sa amin? Siguro natutuwa lang siguro sa amin kasi nagbibideo kami. Vlogger daw, vlogger guys. So yun, oh, shoutout kay ate yung naka-orange. At ayun na nga si mama guys. So yun, babayaran na namin sa counter yung napili namin. Yun na yung Burner guys. So dual burner yan guys. So yan. So habang inaantay namin yung ano, mag-aayos ng aming uh, item guys. So napansin ko napakaraming mga gamit pala dito na pagpipilian guys. Yung mga gamit sa pagluluto guys, sa kitchen. So naisip ko babalik ako dito at sa uh, syempre bibili ako ng mga gamit kasi medyo may mga kulang din akong gamit sa bahay, kagaya ng mga kulang ng mga mangkok at mga plato guys. So ayun nga. Ayun nga, suggestion nga ni mama yan. At <laughs> syempre may nakita akong five pesos sa counter guys. So sabi ko, kanino ba tong five pesos? Sabi daw nung cashier, uh, hindi niya daw alam kung kanino yan. So <laughs> syempre kinuha ko na lang din. So, syempre five pesos din yan guys. So ayan oh. So swerte namin, nakakuha kami ng five <laughs> pesos. Pero alam ko sa customer ata yan, pero hindi naman nila pinapansin. Kaya siguro kinuha ko na lang. Ayan, so ayan, inayos na ni sir yung aming uh, item guys. So ayan guys. Syempre binasa ko na yung ano, manual niyan. At syempre uh, sinulat ko na lang yung Uh, pangalan, name at address ko or address ni mama para para sa kanya yan. At syempre tumingin na rin ako ng mga gamit guys. So yun guys, napansin ko maraming gamit talaga oh. Para sa ano, sa kitchen guys, yan mga plato guys, yan oh. So maraming pagpipilian, mura lang, mura lang din siya. At yung mga gamit din sa pangluto guys. So yun, marami pala mga gamit dito. At syempre yun oh, first aid kit, wala ako niyan guys. So babalik ako niyan para bumili niyan. Kasi bibili ako ng mga medisina or medicine or mga gamot na syempre yung mga basic na mga medicine. So ayun guys, merong ano, an oven guys oh. Maganda bumili talaga dyan guys. So pinag-iisipan ko uh, bumili dyan at babalik ako dyan. So ayan na nga si mama guys. So nakabili na kami. Syempre yung binili namin, iniwan namin sa package counter. At syempre naglakad-lakad kami sa, sa labas. At bumili kami ng tinapay, syempre pasalubong namin. Pasalubong ko sa mga anak ko syempre. At sabi daw ni mama, pili na lang ako kung alin yung gusto ko na bilhin na tinapay kasi para meron kaming pang merienda guys. Kasi sinamahan ko si mama. So treat na rin ni mama sa akin yan. At pasasalamat din na sinamahan ko siya na bumili ng burner guys. So ayun, napili na namin yung mga bibili naming tinapay guys. So ayan. Ayan. Ayan, twenty, may twenty pesos din dyan guys sa mga tinapay guys. So yun, napakasarap talaga. So ayan na nga yung sentro guys. Ayan oh. Kung mapapansin nyo guys, so yun, nabili namin yung tinapay na gusto na namin. At syempre binayaran na rin ni mama. <laughs> So ayan na, tumatawa si ate oh, kasi alam niya daw vlogger daw. Yun oh, ang sarap niyan guys oh. La, laing, ano, pinangat yan, pinangat yan. So ayan na nga yung ano, yung binila namin kanina guys. So yun, panalo talaga. So syempre pauwi na kami niyan sa bahay at uh, Na bonding na rin namin ni Mama yan syempre. At uh, maraming salamat sa mga panonood nyo guys. At naglakad kami dito sa may sentro. You know, kung mapapansin nyo guys, may isda, merong dilis guys, mga nagbebenta ng isda guys. So yun. Dumating na kami sa bahay at sinetap ko na yung nabili ni Mamang ano, burner guys. So tangki na lang yung kanyang bibilhin sa susunod. So magpapasama pa siya sa akin. So ayan, maraming salamat guys. At uh, syempre happy